Yan, dalawa na sila. Dalawa na. One zero. One zero. One zero na. Okay na siya. Kasamang damo. At saka may kasamang isda. Yan! Kala ko may kasamang damo eh. May kasamang damo, may kasamang isda. <laughs> Yan, shoutout mga adik!
This one where you buy this one?
Ah?
Where you buy this one?
Ah, may group.
Huh?
May group, may group.
Buy group?
May group, may group. My team, ah.
Oh. Can I buy this one?
Now I have no.
How much?
Um, five K D, ten piece. Ah, half K D.
Half K D.
Half K D.
Can you give?
Now no, only uh, three I, I bring.
Okay. Every day you come here?
No, tomorrow I'm duty.
Okay. Then
Next, next Friday. Hala, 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 hala. Yan. Ito na naman si Brad Dominic. Ayan, may inaangat na naman. Ito na. Angat mo pa yung rod mo. Lapit mo na sa bato. Ayan o, huli. Ayan, si Mang Kanor. Ah, tari si Mang Kanor. Oh, ha? Ano si Mang Kanor? Fish on, baby. Kuha na naman. Mga kaadik. Ito na siya. Lipad-lipad. four zero. Mga kaadik, four zero. Malaki-laki to. Mamaw.
Ah? <laughs> Huli din. Bumitaw, huwag kang bibitaw bigla. Huwag kang tumalon ng tumalon, bay. Ah. Ah. Good size. Agis lang ng agis. Oh, lalaki na nadadali, no. Mga good size na to, mga good size. Yun, napagod din. Napagod din siya. Hook na hook siya, oh. Wala na talagang ligtas. Wala talaga siyang ligtas. Ah. Pumapalag pa. Ayun, oh. Dami na.
Malaki yan. Ah, di ba? Sulit. Oh, good size na to.
Sana.
Umpisa na uli. Ah, good size. Ang laki pa na ito. Ang laki oh. Good size to. Good size oh. Lumalaban pa. Lumalaban pa siya. Ayan na, lahat ng mga huli namin.
Sabi ko na may, may strike eh. Aha. Paglapag pa lang, ramdam ko na eh. Tug! Sabi ganun eh. Parang yung rod mo lang eh. <laughs> Sabi ng rod ni, ni Mang Kanor, tug! Oh, di hook na hook siya. Ayan. Hook na hook siya oh. Wala siyang kawala ngayon. Kanina na unhook, sayang. Ayan. Abad lang natin para hindi masira yung isda. O, diba? Ayan sila. Para hindi nasisira. Ayan. Kaya dyan muna sila kaysa sa cooler. Wala kasing yelo yung cooler ko eh. Ayun oh. Oh. <laughs> Panalo, ang dami. Oh, diba? Mga malalaki pa, may mga good size pa yan. Oh. Mm, good size. Ah. Adik! Yan! Nakajackpot na naman tayo, ang dami. Sobra talagang galit na galit sila sa mga pain ko. Yan. Panalo, jackpot! Yan, so guys, so uwi na kami. Yan. Sama ko si Mang Kanor. Yan. Maraming maraming lahat, maraming maraming salamat sa lahat. Oh, ay mga dali ko. Dali namin dyan. Ah. So, ang dami lahat. Yan. Pila Balde. Pila Balde. So, ang dami lahat yan. Panalo. Puro mga mamaw pa. Yan, sa lahat ng mga sumusuporta sa Thoret T V, yan, maraming maraming salamat sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Click nyo lang. Maraming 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 salamat sa lahat. Bye-bye, mga kasima.